Welcome back to Love Hotline. Sa pagbabalik ng kanyang kinakasama sa abroad, natigil kaya o lalo pang nadagdagan ang mga pagdududahan ni Christy? Narito po ang pagpapatuloy ng ating Love Sine, Naghihintay sa Wala.
Kung noon, pangungulila lang ang naglalayo sa amin ni Chris. Ngayon, higit sa lahat, pagdududa.
Hello, Be?
Napapansin ko lang kasi na nababawasan na nababawasan ng pera na pumapasok sa account natin. Ba't ba ganun?
Be, syempre, napagastos ako sa bigla akong pag-uwi. Dahil kay nanay. Tsaka, binabawasan ko rin naman yun para makaipon tayo eh, di ba? Ayaw ba nun?
Eh, halos kalahati yung nawawala eh. Hindi ko naman alam kung saan pumapasok yung pera.
Be naman, hanggang ngayon, mag-aaway pa tayo tungkol dyan? Mukhang iba naman ang pinupunta rin eh.
Wala. Napapansin ko rin lang kasi na dumadalang pati pag-uusap natin. Dati every weekend. Ngayon ako pang kumukontak sa'yo, tapos wala ka pa.
Be, hindi ko naman kasalanan magkakaproblema yung wifi dito eh. Pati nga cellphone walang signal. Parang hindi mo naman alam.
Alam mo, kung gusto mo, may paraan. Kung ayaw mo naman, lagi ka magkakaroon ng dahilan. At lalong titindi ang aking pagdududa. Dahil ngayon, may magbibigay ng ebidensya sa kanyang pagtataksil. Hello? Oh, napatawag ka. Oh, kumusta Korea?
Christy, magtapat ka nga sa akin. Nagparitoke ka ba?
Retoke? Hindi, no? Bakit?
Ay naku te, mag-Facebook ka nga. I-search mo ang Angel Chris. Akala ko ikaw talaga yung kasama ni Chris sa picture. Kung di ka nagparitoke, sino yung babaeng kasama niya? May kabit siya? Grabe naman. Hello? Ano, nakita mo na? Huling-huli mo na si Chris? Hello?
Pagod na pagod na ang puso ko, Chris. Hanggang kailan ako maghihintay sa wala?